Hello guys, paano pumunta ng Ayala Avenue sa Makati? So yun ang ituturo ko sa inyo dahil marami na ang naliligaw diyan. Pero mayroong sasakyan dyan na jeep. So ito yung overpass. O paakyat ako dyan, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng papasok sa Ayala Avenue. So ayan, naghahagdan ako, no. Dati kasi dyan mayroong mga bus na galing EDSA papasok dyan sa Ayala hanggang L R T Leveriza, diretso P I T X. Pero ngayon wala na. So may mga jeep, jeep na ang pwedeng sakyan dyan. Okay? So yan yung Ayala Avenue papasok. Yan. Kung nakikita ninyo, yan yung papasok. Yan yung One Ayala Terminal. Yung nakikita ninyo na yan. One Ayala, Ayala Terminal yan. Okay, dyan naman yung sakayan ng jeep. May gasolinahan dyan, oh. Kita yung gasolinahan. So, pupunta tayo doon guys. So, ito yung ano, overpass. Bababa, bababa tayo sa baba. So, papakita ko ulit sa inyo, ha. Yan ang One Ayala Terminal Building. Okay, yung may bus na yon na side ay papuntang Pasay yun. So, bababa tayo. Yung overpass na to, bagong gawa lang to. Ngayong twenty twenty-three lang to natapos. Yung overpass na to. So, yan. Bababa tayo. Okay. So, kung galing kayo ng EDSA guys, bababa kayo dyan sa M R T station. May bus. Pwede kayong sumakay dito. Yan. Okay. Yung nasa side na yan, yung gasoline station, yung pinakita ko kanina sa taas. Yung nasa taas ako. So, ayan. Medyo magulo lang yung video natin kasi naglalakad tayo. So, ito may mga nakapila. Okay. At ito naman yung sisilipin natin yung mismong paradahan ng mga jeep. Yan. Yan ang mga paradahan ng jeep. So, okay. Mahaba yung pila. Eh, maglalakad na lang tayo para makita ninyo yung taas. So, ito na naman tayo guys. Nasa underpass, uh, overpass tayo.
Pag nilakad nyo to, yung dinaanan ko kanina na overpass, pag dire-diretso niyan, yan o. Yan yung papuntang Cubao. Okay. Kabila naman guys ay papuntang Pasay. Yan ang papuntang Pasay. Yung nasa gilid na yan, yung terminal. So, nandito na tayo sa loob ng One Ayala Terminal Mall. Okay. Ang ibaba niyan ay One Ayala Terminal. Yung mga anuhan ng bus, sakayan. So, ang building na ito ay mayroong terminal at ito ay isa ring mall. Okay, One Ayala Mall, One Ayala Terminal kung tawagin nila. <clears throat> Okay. So, uh, madalas ginagawa ko rito, pag galing ako dyan sa may M R T, sa may ilalim, kasi dyan tumitigil yung mga bus. Dito ko dumadaan. Yan. Mall to eh. Dito naman talaga yung daanan. Pero kung gusto mo dumaan sa ilalim, bahala ka. Eh, mas maganda rito kasi pagpapasok mo rito, malamig. Yan, papasok tayo sa guard. Okay. Dire-diretso lang yan pag pumasok kayo dito. Ito lang yung mga ano, gustong maglakad. Pag nilakad mo to hanggang sa pinakapaseo, ah, thirty minutes. Okay. Yan, ganyan lang, lakad lang. Hanapin nyo lang yung mga dinadaanan ng tao, susundan nyo lang. Yung ilalim na yan, oh, yung may tawag dito, escalator, pababa, pababa yan sa ano, dun sa may terminal mismo. Sa akin hindi, didiretso lang ako kasi doon ako lalabas sa may entrance, main entrance. Paglabas ko doon, Ayala na yun, tapos maglalakad. Okay. Susundan nyo lang yung mga tao na naglalakad. Pag uh, nasundan nyo yan sila, isa lang naman ang pupunta ng mga yan eh. Palabas ng Ayala. So hindi naman kayo dito maliligaw kasi pwede naman kayo magtanong-tanong. Hindi naman masusungit yung mga tao kung tatanong ka lang na maayos. Tuturuan ka nila. Okay? Uh, pagka naliligaw kayo, tanong lang kayo. Huwag kayong ano, mahihiya. Kasi pag mahiya ka, wala, lalo ka maliligaw. So ito, escalator, bababa tayo rito. Pagbaba natin dyan, kakanan tayo. Tapos Ayala, ano na yun, Ayala Avenue na.
Ayan, yung Christmas tree nila, oh. Tingnan nyo, ang taas. Isang palapag yung Christmas tree nila dyan. Laan, sobrang taas. Okay. Smooth na smooth yung escalator nila dito guys. Tahimik. Yan. Tingnan nyo yung Christmas tree nila, ang laki oh. Sobrang laki. Yan. Dito tayo exit. Yan. So yan. Yan, pag exit natin, yan na yung Ayala Avenue. Yan oh, yan oh. Yan, Ayala Avenue yan. Tapos kaka kakaliwa ka. Yan. Kakaliwa. Dediretso mo yung kaliwa na yan. Pag dire-diretso mo yan, yung highway na nakikita mo na yan, ay uh, tama, kalsada na ano, nakikita mo, yan yung tinatawag na Ayala Avenue. Okay? Dire-diretso mo lang yan. O kung saan ka papunta, tanong-tanong ka na lang. Okay? Ang unang kantong madadaanan mo dyan na uh, ano, yung pinaka-crossing niya is Makati Avenue. Susunod sa Makati Avenue, Paseo de Roxas. Susunod sa Paseo de Roxas, Rufino Avenue. Ah, Rufino Street pala, sorry, Avenue. Tapos susunod doon, ah, ano ba yung susunod dyan? Doon sa may bandang R C B C na. Okay. Ngayon pala ay uh, Linggo. Okay, Linggo. Kaya kung mapapansin nyo dyan, maraming nagja-jogging. Mga banda sa unahan, maraming nagja-jogging dyan. Every Sunday may jogging dyan. Kaya kung kayo ay may sasakyan, iwas-iwasan nyo yung kalsada na yan dahil hanggang ano yan, hanggang alas dose. Iikot na lang kayo. Yan. Ito naman yung Ayala Triangle, guys. Yan. Yan yung mga pailaw-ilaw, yung mga dance, dancing lights.
In just
Sa pag-start ng six P M ng gabi, yan o.
those wristbands now.
Nandyan yung dancing lights sa loob niyan, guys. Napakaganda manood dyan.
Always better than never.
Mm-hmm. Free entrance dyan, libre lang.
Those who already have the wristbands,
Kung gusto nyo dalhin yung mga anak ninyo, six P M ng gabi, mag-start yung mga dancing lights dyan.
A I A Vitality Booth, please gather up now if you already have your wristbands.
Maraming naghahanap niyan eh. Yan. Basta pag dire-diretso nyo lang yung Ayala Avenue, madadaanan nyo yan.
Let's go, guys. Ladies and gents, Coach Ige Lopez is right here in the area.
Yung building na yan. Yan o. Tawid lang kayo dyan sa kabila. May underpass dyan saka yung tawiran.
Coach Ige Lopez in the area.
So, hanggang doon lang guys. Thank you.